asa ni magibot ang karne ko sa taas o sa ilalong mm -hmm. Mas, sa freezer imo to siya ang tagi buwag-buwag for example imo siyang tagduhaon ka hiwa kay kato ko imo to kalon maayos mo Ay, to talan mo imo ko na to papay oi no po ah, a nga mm, yeah it's okay look the my tower big tower yeah the tower and big tower very good how many towers the one Two towers? Yeah. How many? Come. How many towers? Come? Okay. How many? Come. Count. Come. Count. One? Yeah. Where are you on the? I'm the same thing. Kitong. Let that. Where? Kitong? Beger and Damai. Yeah, how many towers?

sige lang post ato Pag-isa nyo Kasi yung ko mga dili ako ha. dili yung original, kaya ko ko At lo basit Kapilala ko lang ako na Kapila na